Bakit parang laging may dalang gift ang mga Koreano? Susi ba sa puso ng mga Pinoy? Napansin mo ba to sa mga Koreano? Parang bawat punta mo sa bahay nila, may regalo. Bumisita ka lang saglit, may face mask ka na, choco pie, at minsan, kimchi pa. Bakit nga ba laging may dalang gift ang mga Koreano? Kahit hindi birthday, parang Pasko. In Korea, giving small gifts is a way to show respect and appreciation. Kahit simpleng pagkikita, may pasalubong agad. Parang sinasabi nila, "Salamat sa oras mo." O baka naman, love language nila yan. Kaya kapag may Korean friend ka at bigla kang binigyan ng aloe vera gel, huwag ka nang magtaka. Hindi ka naman dry, mahal ka lang nila. So next time na may Korean na nag-abot ng gift, sabihin mo na lang, "Uy, kamsahamnida, sana lagi kang may dalang snacks." Kung relate ka o naka-experience ka na nito, like at follow mo na to para sa mas maraming kwentong Korean x Pinoy.